Magandang araw po sa inyong lahat. Kami po ang pangalawang pangkat mula sa Bachelor of Science in Tourism Management. Mag-aaral mula sa Hinatuan Southern College.
Ngayon ay samahan niyo kaming talakayin ang tungkol sa Barayti at Barasyon ng wikang Filipino sa pamamagitan ng isang panayam or interview.
Ang aming paksa ay tungkol sa Barayti at Barasyon ng wikang Filipino, kung paano ito nagkakaiba depende sa lugar, grupo ng tao, sitwasyon, at layunin ng paggamit ng wika.
Magandang hapon sa lahat, at ngayon ay nandito po kami sa Reliete Boarding House sa La Casa Purok 5. Hi guys! Ay, cute! At magsisimula na po ang aming pakikipagpanayam.
Sa panayam na ito, aming kakausapin ang ilang piling individual mula sa lipunan upang marinig ang kanilang mga opinyon, karanasan at kaalaman tungkol sa paksa.
Magandang araw po. Kami po ay mga first year student mula sa Hinatuan Southern College. Maaari po ba kayong makapanayam? Dito kay dito. Maaari po ba kayong magpakilala?
Ako si Kia Chinti Madrasa.
Maaari po ba kayong? Ano pong wikang ginagamit ninyo sa bahay?
Bisaya.
May kaibahan po ba ang wikang ginagamit ninyo kumpara sa ibang rehiyon?
Oo, naa kay ang sa Bisaya, ang Bisaya sa gabii is gabii siya. Then ang sa ano sa Kamayo is
Gumagamit po ba kayo ng Jejemon o Becky language?
Oo. Kasi may mga naa man jud ko'y kaila ng mga bayot kanang ano ba kanang na-influensyahan ra ko sa ilaha kay permi man ako sila makauban untog ang ilahang mga istoryahan is makuha na pud nako.
Yun lang po. Maraming salamat po.
Magandang araw sa lahat. Kasalukuyan po ako nandito sa aming bahay at makikipagpanayam po ako sa aking nakakatandang kapatid na babae. Pwede ba kita ma-interview?
Pwede kaayo.
Pwede ba ka magpaila? Tapos iingon og unsa imong ginagamit nga wika taga pang-araw-araw nimo nga wika?
Ako diay si Lindy B. Zamora Patalinghug. Akong ginagamit na wika sa pang-adlaw-adlaw kay Bisaya.
Sa imuhang kaagi, na ba kay pwede ba ka magkuan og example, kanang example nga lahi ang kanang example og kanang pagkakaiba ng wika ba sa inyong wika?
Para sa kuan, langgam sa Bisaya, lahi pud siya pagka kining lahi pud ang langgam sa Tagalog. Mo na siya ang kuan kining wika nga pag kining isa ka words ba nga lahi-lahi siya meaning sa lahi-lahi nga wika.
Ay, unsa diay ang langgam sa Tagalog?
Ang langgam sa Tagalog kay kuan, mamang. Ang langgam sa Bisaya, langgam na kanang Lupad na bird ana sa English sa bird.
Lupad. Nganong importante man ang kanang sakto nga paggamit sa wika sa pagkomunikasyon?
Aron dili magka misunderstanding sa kanang pag-istorya, aron kanang malikayan nimo ang kuan, basin malain imong lain ka istorya kay lahi pud iyang pagsabot ana nga words niya, lahi pud imong
Naa bay mga kanang mga pagkakataon nga naay kanang mali nga pagkasabot tungod sa lahi-lahi nga mga kanang pasabot ana nga words?
Naa.
Like for example?
Like example sa kaning kuan, sa kaning lagay.
Lagay.
Lahi ang lagay sa Tagalog, lahi pud ang lagay sa Bisaya. Then kung naa kay kastorya nga Tagalog, unya may istorya kag kanang kuan. Kining aw naa kay kastorya nga Bisaya, nya moingon tong kauban nimo nga Tagalog nga "Kamusta ang lagay mo?" Mga tawa jud ang mga kuan kanang Bisaya nga kay lahi man ang meaning sa Bisaya sa lagay.
Unsa man imong maingon sa mali nga paggamit sa mga salita or grammar? Like anang example sa mga nang o nang nga ng, nang or example nga mga grammar ba nga mga mali paggamit?
Kanang grammar na mali pagkagamit. So dapat huna-hunaon sa nimo kung unsay imong iingon.
Unsa man imong maingon?
Dapat i-plastar sa daan nimo sa imong kining huna-huna kung unsay imong iingon para dili ka ma wrong grammar.
Nganong importante man ang paggamit og kanang tama nga paggamit sa wika nga Pilipino?
Dapat gamiton nato sa tama ang kanang tamang wikang Pilipino para kay kana man atong pambansang wika. So dapat dili nato na siya kaning gara-garaan. Dapat kabalo ta, kasagaran man kita kabalo ta kung about sa mga sa pagtagalog.
So dapat kabalo ta kung unsa nga mga words ang atong gamiton para magamit nato na nga tama.
So unsa man imong maingon sa mga kabataan karon para mas mo laganap og kanang mapanatili ang paggamit og tama sa wikang Pilipino?
Dapat kuan kining gamiton jud sa tama aron magamit sa tama ang wikang Pilipino, dapat ato sila tagaag kining pahalagahan natin ang wika na yan dahil yan ang wika nating pambansa. Dapat wikang pambansa ay dapat pinapahalagahan. So dapat ginagamit natin ito sa tama at hindi sa maling ginagamit na mga salita.
Salamat po.
Anan,
Ay.
Sarcastic na
Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do.